So good morning guys. Punta ulit tayo ng White Beach. Mag-fishing ulit tayo para may upload. Ang tagal na rin na hindi ako nakakapag-upload dahil nga una nasira yung GoPro noon, tapos ngayon sumunod naman yung nasira yung memory. Kaya ayan, ngayon lang ulit tayo makakapag-fishing. Yan yung daan, oh, sa likod yan. Saan saan ko na nga <laughs> naipupunta itong sakyan, napakadumi na. Oh, dito sa may batuhan. Napakahangin, grabe. Makahagis kaya tayo dito ng maayos. Nagpalit nga pala ako ng braid. Braid na 3 pounds. Gatchiri. Ibinalik ko yung dating braid niya para medyo may laban tayo. Kasi noong mga nakaraan, nalalakas ng mga isda. Dami nating gunit. Kultiba. Kultiba na 3 grams yata to, 3.5. At dito nga guys, may nakita pa tayong patay na hitong dagat. Yan nga siguro dahil sa alon kaya nahilo. Babaw na. Pera sabit ata. Diyan nga guys ay fast retrieve lang yung ginagawa ko dahil sa sobrang lakas ng hangin. Hindi ko maramdaman yung jig head, tsaka palotide na rin yan. Hindi mo rin malalaro yung jig head kaya dapat fast retrieve lang. Kunin ka na. Mahirap nga mag-fishing ngayon. Yan ba? Yan, kahit pa paano hindi nagwiwindan yung fish on. Oh. Sorry.
Active na mga checkered snapper ngayon ah. At dito nga sa sobrang hangin, pabalik na rin ako. Hindi ko na tinuloy pumunta doon sa dulo ng White Beach dahil salungat din lang yung hangin.
Sa sobrang hangin, pabalik na tayo.
Kaya umuwi na din lang ako. Tuloy ko na lang kinabukasan.
Huli naman tayo.
May huli din naman tayong mga checkered snapper.
Parang checkered snapper. So good morning guys.
At eto nga kinabukasan ng umaga ay nagpunta naman ako sa may kabila nung pinagpishingan ko doon sa kabilang bundok na nakikita sa background.
Sa may Matawe. Yung dati kong spot.
Doon yung pwesto ko kahapon.
Hindi pa ako nakakapag ajing style fishing dito.
Ngayon dito naman ako para doon sa hangin.
Hindi ko pa natatry.
Hindi salungat pero kalantapan din niya ngayon.
Nung gumagamit pa ako ng UL tsaka ML, dito yung nagiging spot ko.
Kaya first time ko din mag-ajing dito sa areang ito. Tatry ko kung may laman nga mga isda tong dati kong spot nung ang gamit ko pa ay mga ML tsaka UL setup.
Nakakahuli ako ng barakuda, diamond trevally. Pero di ko pa na-try mag-ajing dito ng hard style. Kaya samahan niyo ako, let's go.
Ang daming isda guys oh. Yan. So cute. At dito nga sinubukan kong hulugan sa gilid lang kasi ang daming isda. Baka may sumibad. Kaso sa sobrang linaw nga eh, baka nakikita ako. Fish on. Uy, cigaras. Barracuda. Huli tayo guys oh. Barracuda. Kailan di niya nadali yung. Okay. Makakadalawa na tayo. Hindi na lang di niya nadali yung leader ko.
Hagisan ulit natin. Nandun pa sila. Fish on. Fish on ulit. Barracuda na naman. Patanggal. Daming mga pan oh. One spot snapper. Dala sila sa gilid. Fish on.
One spot snapper. Hindi, yellow snapper. Okay. Pangatlo. Dami mga surgeon fish. Ano? Mga dami na lang kulay. Surgeon fish tapos mulmul, kitang kita lang. Fish on. Meron ulit. <laughs> Huwag na sana mabutas yung aking supot. Palit ako guys ng rings. Try natin hulugan tong madilim na to. Hindi makita yung ilalim.
Tapos na tayo ng session guys. Linis na lang. Yan yung naging spot ko sa likod. Palalim na yung gasangan ay mapupunta mo sa dulo pag low tide. Tapos mahagisan mo yung malalim, siguro mga 15 feet to 20 feet siguro yun. Ito naman yung huli natin. First time ko mag-ajing dito sa spot na to and productive naman yung kuan natin, session. Ito yung naging huli natin. Yan, dalawang snapper, yellowtail snapper, isang bluefin trevally, isang checkered, tsaka isang barracuda. Yung iba naka-unhook, sayang. So that's all for today. And sana manood kayo guys. Matagal din tayo hindi nakapag-upload. Thank you.